Grabe yung ulan na yun. Walang tigil. Ayan, basa na rin yung terrace. Ayan, mga bayaw, pakita namin sa inyo yung sitwasyon namin dito sa bahay. Ayan. Tumutulo na. Ayun o, ulan na.
Kanina pa umuulan, madaling araw.
Basang-basa yung buhok ni Chin, no? Basang-basa, oh. Naulan na ka ba, Nay?
Hindi, naligo ako. I'm so proud of myself.
Ah, kakaligo mo lang, kakaligo. <laughs> Ayan. Kung kaya umuulan, saka, saka ka naligo, ano?
Oo.
So, ayan yung sitwasyon namin ngayon dito, mga bayaw. Uh, yung ulan kasi nagsimula yata, nagising ako mga alas kwatro. Alas kwatro ng madaling araw, umuulan.
Umuulan na nun.
Hanggang ngayon, anong oras na, Nay?
Ah, twelve forty-two.
twelve forty-two. So, grabe ang si Bagyong, ano, pangalan?
Carina ba?
Carina. Ayan.
Carina.
Walang tigil yung ulan. Tapos yun nga ngayon, check namin yung bahay. Kung ano kalagayan, baka mamaya may mga tulo-tulo na. Tapos yun nga, uh, na-cancel yung pasok ni Fiona, di ba?
Hmm, so hanggang bukas.
Ah, hanggang bukas.
Mm-hmm. Wala siyang pasok.
Tapos, di ba dapat nga magbabagyo kami ngayon, mga bayaw?
Oo.
Uh, buti hindi kami tumuloy.
Oh, kasi grabe din pala yung sitwasyon ngayon doon sa Keno, tsaka sa Marcos.
Oo. Sa kanya sa Marcos, grabe yung mga nangyari, landslide, yung mga waterfalls.
Yung bato pa lang, oh. Yung bato pa lang, ang lalaki.
So ngayon mga bayaw, check namin yung bahay kung ano yung kalagayan.
Oh, ayan oh, bato, malaki oh.
Pero yung iba, mas matindi. Grabe, di ba?
Oo.
Yung mga nakikita ko, yung kila Jay sa may kawayan.
Ay, grabe. Lubog na. Ah, dito sa gate, hanggang dibdib na.
Grabe, grabe na yung baha sa kanila, sa N L E X. So ayan, mga bayaw, tingnan natin yung ano, sitwasyon namin dito sa bahay. Tara na eh. So ayan, dito sa terrace, walang lubay yung ulan. Signal ano na ngayon, Nay? Number four na ba?
Number four ba?
Oo, number four. So ayan, check namin yung mga tulo-tulo sa bahay kung meron.
Ikaw lang naman may tulo eh.
Uy, gagi ka! Wala akong tulo.
Iinom mo ng gamot yan.
Basta na po nga, mamaya maniwala sila.
Tsaka buko. Kailangan mo buko.
Ayan, okay naman. Dito, sa walk-in. Wala naman tumutulo na yan, oh.
Kaya ikaw lang may tulo.
So, chinecheck po namin.
Kanina, ilaway mo tumutulo habang tutulog. <laughs>
Bas kang bunganga mo. So, titingnan natin yung ibang ano, kwarto. <laughs> Binabag yung bunganga ko na yan.
Oo. Kahit walang bagyo.
Dito tayo sa kwarto ng mga bata. Wala namang tumutulo. Dito.
Naihi lang yan ito tumutulo sa kama.
So, ayan. Ayan, grabe sa sitwasyon sa labas, oh. Wala, wala.
Wala, wala.
Ito sa studio namin. Dito kami ngayon natutulog eh. Kasi yung bumili-bili ng aso. Dito rin makatulog.
Hmm, tignan mo, puro pa aso.
Ayan no. Ito ba kwarto.
Iian niya yung kainan.
Ayan, sitwasyon sa labas.
Baha na rin dyan.
Baha na.
Sa gilid.
Seryoso?
Hmm, sa tubig yan, sa tubig.
Dito, ayan. Nasaan baha? Oo nga oh. Ayan.
Ay, <laughs> bastos ka.
Bobo. Ayan nga oh. Binabaha na rin yung ano namin, kapitbahay. So ayan, baba tayo. Na, check natin. So ayan, dito na kami sa baba. Ayan si Sheldon.
Sa lubong lang.
Sumasalubong. Ayan, para pa rin binagyo yung ano namin, yung bahay. Ayan yung mga bata. Ayan si Ate Fiona. No classes, right? Ayan. Walang pasok ngayon. There's no classes. Carmen, are you okay? Ha? So, walang pasok ngayon, Ate Fiona, until tomorrow, okay? So, ito yung sitwasyon namin ngayon sa bahay namin.
Parang binagyo din yung loob ng bahay namin.
Ayan, ang daming kalat. Binagyo ng aso.
Eh, oo, oo, oo.
So, tingnan natin na sa labas. So, ayan. Tuloy-tuloy pa rin yung ulan. Ayan yung ano namin. Sitwasyon sa kapaligiran. Ayan, titingnan ko lang yung kapaligiran namin. So, ayan, medyo nakakatapid kami ng tubig ngayon. Hi, Carmen! Ayan, oh, nay, bumagsak na yung puno, oh. Ito, yung isa, oh. Pero wala pang mga hangin, mga bayaw, ano? Basang-basa. Ito yung kalagayan namin dito. <clears throat> Ayan, titingnan natin mga kapitbahay. Ayan, yan yung kalagayan namin dito. Ah, so, ayun, mga bayaw, ayan, pinakita namin yung sitwasyon namin dito sa bahay. Ayan, ayaw pa rin tumigil ng ulan. Ayan, sana nga tumigil na yung ulan. Katrina, please lang, tumigil ka na kasi...
Karina, hindi Katrina. Sino yung Katrina?
Ay, Katrina. Si Katrina Halili kasi naisip ko.
Tignan mo.
Ibang bagyo pala yun. <laughs> So, ayun, Karina. Sana tumigil ka na kasi kawawa naman yung mga iba.
Mm.
Kumbaga, ayan, oh, kumukulog pa, oh.
Ayan, kumukulog.
Sana tumigil ka na. Kami, ayan, thank you naman, hindi pa kami noon, di pa naman kami binaba. Kasi kamuha, kawawa yung iba eh, di ba?
Mm-mm.
Kamuha yung mga nasa N L E X, na stranded na, baha na, tapos yung mga sasakyan, lubog na.
Oo.
Lalo si Hero, si Hero Moto, sa may kawayan.
Mm-mm.
seven eleven lubog. Hanggang dibdib pa dito.
Sitwasyon sa kanila, lubog na.
Mm-mm.
Lubog, lubog na yung ano nila, yung sasakyan, hanggang, hanggang ano, hanggang balikat.
Di pa sila nakapag-impake ng ano, ano.
Oo, yung kawawa rin kasi, eh, hindi naman din kami makapagpadala ng tulong kasi nga, sobrang baha.
Hindi rin makakarating kasi eh.
Oo, kumbaga magpadala man kaming tulong, eh sobrang lakas ng bagyo, narinig nyo yun, no?
Sobrang layo. Ay, hindi. Nagga-grinder yun.
Ah, grinder ba yun? Grinder.
Gumagawa sa ano. Ba't kaya ganun tayo, no? Sa atin, wala namang baha.
Bakit?
Pero nakalubog yung edits mo. <laughs> Tsaka umulan man o umaraw, lubog pa rin yun sa'yo.
Lakas ng ugali mo talaga.
<laughs> Eh, yung edits mo hanggang saan yung lubog? <laughs>
Ah, gusto mong bagyuhin, ha? Sa'yo ko ilulubog to. Eh kung bumabagyo na nga eh. Pakabwisit mo pa rin. So, yun lang mga bayaw. Sana maging okay.
Lumaki na edits mo. Ala, <laughs> di ba?
Hindi, sana tumigil na nag-grinder. <laughs> Kasi bumabagyo na. Hindi. Yun nga, sana keep safe lahat. Di ba? Sana okay lang kayo. Uh, yun nga. At sana tumigil na, tumigil na rin si Katrina saka si Hayden.
Hindi si Katrina yun.
Ay, sino ba?
Karina nga.
Ah, Karina pala. Kala ko si Hayden saka si Katrina Halili. Oh, so yun lang mga bayaw. Ah. Keep safe, keep safe. Ayan. Dasal-dasal lang.
Hmm.
Ah, ah, Katrina, umalis ka na, please.
Stay dry.
Umalis ka na sa bu- Ah, Karina pala.
Karina nga.
Oh, sige.
Ang kulit mo.
Yun lang mga bayaw. Keep safe.